Dumulog sa N B I ang ilang babaeng modelo ng isang men's magazine para ireklamo ang may-ari nito. Sumbong ng mga modelo, hindi pa sila binabayaran ng nasabing babasahin sa kanilang photoshoot at bar tour. Minolestya rin umano sila ng mga staff ng magazine habang nagpipictorial. Inobliga rin daw silang bumili ng magazine kahit hindi pa nailalathala ang kanilang mga litrato. Ayon naman sa N B I, hindi na bago ang ganitong kaso ng pang-aabuso sa mga modelong babae.
Na-harass niya ako. Kasi bigla siya nang hahawak ng, kunwari, yung boobs ko. Tapos, yung sa baba ko.
Kailangan um, makilala nila kung sino yung nagmamay-ari noon. Kung talagang kilala yon na engage sa business ng pagpapublish ng mga uh, magazines. And also, uh, based na rin dun sa mga kakilala nila, dapat itanong din nila kung anong reputation meron yung isang company.